Good morning, morning! Another day, another mini vlog! Today is Monday, kaya naman may pasok yung mga bata sa school. Medyo masama nga yung pakiramdam ko ngayon dahil inuubo ako. Pero kailangan pa rin bumangon para naman makapag-prepare ng agahan ng mga bata. After nga nilang makaalis ay inumpisahan ko namang magwalis-walis dito sa may aming garahe. Pagkatapos ay binanlawan ko naman itong mop para naman makapag-mop din ng sahig. Ako lang nga na naman yung naiwan dito sa aming bahay dahil nga may work na din si asawa. Pagpasensyahan nyo na nga pala yung boses ko dahil nga may ubo ako. Walis-walisan ko na nga muna itong aming terrace dahil napakaalikabok na. Ilang araw din naman kasi kaming naging busy at hindi nga makapirmi dito sa may bahay. Sinisipag nga ako kapag kaganitong ako lang mag-isa yung naiiwan dito sa bahay. Pakiramdam ko nga ay nakapag-concentrate akong makapaglinis. Bundok pa nga yung nag-aantay kong mga labahin mga mare, pero tinatamad pa nga akong maglaba. May binigay ngang upo sa akin yung sister-in-law ko kaya naman naisipan ko nang lutuin ito. Tinalang at may konting karne pang natira dito sa aming ref kaya naman hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Masarap nga yung ginisang upo kaya naman gigisahin ko na ito. Nag-prepare na nga din ako ng mga sangkap na gagamitin. Tinumpisan ko na ngang hiwain itong dalawang perasong kamatis. Isinunod ko namang hiwain itong sibuyas pagkatapos itong bawang. Sabi nga nila kapag maraming lamas, mas masarap. Pag naghihiwa nga ako ng bawang ay pinipitpit ko muna para nga mas mabilis mabalatan. Pagkatapos ko nga maghiwa ay sinet aside ko muna. Tinumpisahan ko na nga ding balatan itong napakalaking upo. Hinati ko nga yung upo dahil balak kong kalahati lang yung gamitin ko. Pero naisip kong masasayang lang din siya mga mare kaya naman inubos ko na yung isang buong upo. At ayan, at hiniwa-hiwa ko na nga ng maliliit. Mukhang madami lang nga siyang tingnan dahil nga hindi pa luto. Maglalagay nga din pala ako dito mga mare ng sotanghon. Inumpisahan ko na nga ang isang kutsa itong mga karne ng baboy. Maglalagay nga din pala ako ng konting tubig pagkatapos ay hahayaan ko lang hanggang sa lumabas yung kanyang sariling mantika. At kapag ganyang na golden brown na yung karne, tsaka ako nagisa dito ng bawang. At isinunod ko namang igisa itong sibuyas. Igisay lang nga natin itong mga mare ng mga ilang minuto hanggang sa lumabas yung kanyang aroma. Pag nagigisa nga ako ng kamatis mga mare ay dinudurog ko nga talaga. Pagkatapos ay maglalagay na ako dito ng konting patis. Nasasarapan nga ako sa lasa kapag ganitong ginigisa kong sabay yung patis. Halo-halo ko na nga ng sabay pati yung karne pagkatapos ay nilagay ko na nga dito yung ating mga upo. Kalagay ko nga ng upo ay hinalo-halo ko lang pagkatapos ay tinakpan ko na muna. Tutubig nga ng kusa yung upo mga mare kaya naman nagdagdag lang ako ng konting tubig. Lagay din pala ako ng paminta powder pagkatapos itong Knorr Pork Cube. Mabilis lang din naman na lumambot yung mga upo mga mare kaya ayan at tinimplahan ko na din ng Magic Sarap. Pagkatapos ay nilagay ko na nga dito yung maliit na pack ng sotanghon. Nalo-halo ko lang ng konti pagkatapos ay tinikman ko na din. At ayan at naluto na nga itong ating ginisang upo with sotanghon. O siya, yun lang muna. Bye!